Alam nyo ba na may espesyal na perang papel dito sa Pilipinas na nagkakahalaga ng two thousand piso? Isa po itong Centennial Commemorative Banknote na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas or B S P noong taong nineteen ninety-eight bilang paggunita sa ika isang daang anibersaryo ng kasarinlan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol. Pero hindi po ito karaniwang perang papel na ginagamit sa pang-araw-araw na transaksyon. Ito po ay isang commemorative banknote na ginawa upang uh, ipagdiwang ang isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Kaya sa video na ito ay aalamin natin ang lahat ng detalye tungkol dito sa B S P two thousand, uh, two thousand pesos Centennial Commemorative Banknote na ito. Kung ano po ang uh, itsura nito, bakit ito ginawa, paano po ito naiiba sa regular na pera, at kung may halaga po, kung may halaga pa ito ngayon sa mga kolektor at sa pangkahalatang ekonomiya. Kaya, ayan, nakikita po natin dito ang uh, larawan. Ayan, ng two thousand uh, piso uh, Centennial Commemorative Banknote. Ayan. Ngayon ay uh, alamin po natin yung kanyang uh, mga disenyo. Ang uh, two thousand, uh, yan, two thousand pisong perang papel na ito ay meron po itong natatanging disenyo na puno ng uh, makasaysayang detalye. Sa harap po nito, yan po yung ating nakikita rito, ay makikita po natin ang imahe ni na Pangulong Joseph Estrada at ang uh, dating uh, Pangulong uh, si Fidel V. Ramos na parehong nasa eksaktong uh, sandali ng paglagda sa kasunduan sa replika ng uh, Declaration of Philippine Independence. Yan, Philippine Independence noong June twelve, nineteen ninety-eight. Ang uh, eksenang ito ay isinagawa sa Barasoain Church. Ang uh, makasaysala, ma, ito po yung makasaysayang lugar kung saan itinatag ang unang republika ng Pilipinas. Ayan, sa likod is uh, wala po tayong uh, larawan. Ayan, sa likuran nito, pero kung uh, yung disenyo po sa likuran nito ay uh, makikita natin yung uh, imahe ng uh, B S P Main Complex, ang uh, pangunahang tanggapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito na rin yung sumisimbolo sa katatagan ng ating uh, financial system. Mayroon din pong uh, makikitang mga security features tulad po ng security threads, yan, watermarks, optically variable ink, at saka mga iba pang mga teknolohiyang ginamit upang maprotektahan ito laban sa pamimeke.
Ngayon ay uh, ginagamit ba talaga ito sa pang-araw-araw na transaction? Yan, meron ka na bang nakitang ganito? Ayan, uh, bagamat ito po ay isang uh, legal tender o opisyal na uh, perang papel, hindi ito talaga inilaan para gamitin sa pangkaraniwang kalakalan. Ang ganito pong uri ng banknote ay commemorative po siya. Ibig sabihin ay ginawa ito hindi upang ipalaganap sa market, kundi bilang isang collector's item o alaala ng isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng bansa. Kaya sa madaling salita ay bihirang-bihira itong makita sa sirkulasyon at karamihan sa mga may-ari nito ay mga kolektor o institution na nagnanais na mapanatili ito bilang bahagi ng kanilang koleksyon. Kaya ayan. Ngayon ay magkano po ang halaga nito ngayon? Ayan, check po natin. Uh, yung ibang larawan is ayan. Uh, meron po siyang certificate dito. Ayan, certificate of issuance. Ngayon yung uh, nagmamay-ari po nito ay seller sa carousel. Sa carousel. At uh, ibinebenta po niya ang kanyang uh, two thousand piso Centennial uh, commemorative banknote na ito sa halagang two thousand five hundred pesos. Ayan, base naman po sa aking research ay um, ayan, noong inilabas po ito noong taong nineteen ninety-eight, ang face value po nito ay nasa two thousand piso. Ngunit dahil po sa pagiging limited edition nito, tumaas ang halaga nito sa market ng mga numismatist o coin and uh, banknote collectors. Depende po sa kondisyon, serial number at saka packaging, maaaring umabot po ang presyo nito sa five thousand uh, five thousand pesos hanggang fifty thousand uh, pesos or higit pa sa mga auction at saka collectors market. Kung ito po ay uncirculated o hindi nagamit, lalo na kung naka-encapsulate pa ito sa kanyang espesyal na lalagyan, maaring mas mataas po ang halaga nito. May mga kolektor na handa po talagang magbayad ng malalaking halaga para sa perang papel na ito, lalo na kung ito ay may unique serial number o espesyal na kondisyon. Ngayon ay ano naman po ang uh, epekto nito sa ekonomiya uh, ng Pilipinas? Yan. Dahil ito po ay isang commemorative banknote, hindi ito nakakaapekto ng direkta sa inflation o sa daloy ng pera sa market. Hindi rin ito kasama sa regular na monetary supply ng ating bansa. Kaya hindi po ito nakakasama o nakakatulong sa ating purchasing power.
Ngunit sa aspeto po ng collectibles market, may epekto ito sa industriya ng numismatics dito sa Pilipinas. Pinapatunayan po nito na may interes ang mga Pilipino sa mga makasaysayang pera at may potensyal ang ganitong uri ng banknote na makadagdag sa halaga ng ating kasaysayan at kultura sa uh, global market ng numismatics. Ngayon ay meron ba, tap, meron ba tayong uh, dapat gawin kung uh, makakakuha tayo ng ganitong uh, ganitong uh, uri ng perang papel? Ayan. Kung sakali mang uh, makakuha tayo ng uh, two thousand uh, pisong commemorative banknote na kagaya nito, uh, huwag po natin itong uh, basta gastusin uh, sa mga pangkaraniwang transaction. Sa halip ay alamin po natin ang kasalukuyang halaga nito sa market ng uh, mga kolektor. Maaari po natin itong itago bilang bahagi ng ating sariling koleksyon o ibenta sa mas mataas na halaga sa tamang panahon. Siguraduhin, da, siguraduhin din natin na alagaan nat-, natin ito ng maayos. Iwasan po natin itong uh, madumihan, matupi o masira upang mapanatili ang kalidad nito. Kung uh, nais mong uh, ipagbili ito, mas mainam po kung ito ay nasa original nitong protective case upang mas maging mahalaga ito sa mga kolektor. Ayan, katulad na lamang po ng uh, seller dito. At uh, ayan, sa kabuuan, ang uh, B S P two thousand piso Centennial Commemorative Banknote na ito ay hindi lang isang ordinaryong pera. Ito po ay isang piraso ng ating kasaysayan. Ito ay patunay ng isang mahalagang yugto sa ating pagiging malayang bansa at isang bihirang bagay na hindi basta-basta matatagpuan sa pang-araw-araw na buhay. Kung ikaw po ay isang kolektor o may interes sa numismatics, maaaring maging magandang investment ito sa hinaharap, lalo na kung uh, maingat na mapapanatili ang kalidad nito. Ngunit kung uh, layunin po natin gamitin ito bilang regular na pera, mas mabuting alamin muna natin ang tunay nitong halaga upang hindi po tayo malugi. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. I-comment na lamang po ninyo ang inyong opinion sa ibaba at huwag pong kalimutang i-like at i-share ang video na ito para sa mas marami para mas marami pang makaalam tungkol sa ating natatanging two thousand piso banknote na ito. At ayan, maraming salamat po ulit sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa pera, ekonomiya at kasaysayan ng Pilipinas.